Eh, gusto ko lang naman magpagupit. At parang nabash naman nga yata ako sa part na yun ah. Naiintindihan ko naman nga din dahil lahat tayo may kanya-kanyang opinion. May sari-sariling paningin para makita kung ano yung maganda o hindi.
Yun.
At lahat ng sinabi nyo ay valid pero ayusin nyo na may pagko-comment.
Hindi.
<laughs> At katulad nyo ng isa na to, lalo pang pumangit at nagmukhang dugyot. Balik mo dati mong aura na mukhang malinis.
Yun.
At di bali nga kakong dugyot akong tignan sa camera, hindi naman sa personal.
At hindi at
At mas pangit niya kasi kung baliktad yung mangyayari.
maraming
Maraming hindi nagkagusto at ginawang katawa-tawa. At katulad niya na isa na to, that's my tomboy.
at nyek papa
Mukhang shibuli. Paber, kamukha mo na si Charice Pempengco.
ko
That's my mankoy, haha. At napakadaming tao.
tawa
Tomboy ka dyan, pormahan mo, haha.
at
Dahil dyan, o sige, magpapagupit na ako. At pag may nakita pa ako hindi nagustuhan yung gupit, ay, ewan ko na lang talaga.
o ko
Ang sarap pag-uuntog-untogin. <laughs> Joke lang. At kita niya, mas haba nga po ng buhok ko, lumagpas na nga hanggang ilong.
lang
At para may remembrance ako dahil ito nga po yung pinakamahaba kong naging buhok.
at pin
Pinabidyohan ko na nga kay Dayan yung buo kong ulo.
sa
Samahan niyo po ako magpagupit. Tara na! Labas na ako ng bahay. Lakad, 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 lumakad na lumakad.
nag
Nagsuot na ako ng balagot para di matuyo yung utak. So, paano, Purok Dos, maiwan ka muna dyan, naalis muna kami.
sa
Bye-bye! Habang pabiyahe nga kami, nihimas-himas na nga po ni Dayan yung napakahaba kong buhok.
habang
At katulad ko nga din, mamimiss niya nga din daw to.
at tuy
Mamimiss niya yung palaging pagpopony sa akin. At yung palaging pananabunot.
at at
Wala pa man, nalulungkot na nga din ako mababawasan ni buhok ko na to. Ang bigat-bigat na nga din ito sa ulo.
tuy at
At literal nga sumasakit dahil nasabayan pa nga ng bill ng kuryente.
at
At hindi lang yun, ayan nga din yung bill ng tubig oh. Eh. Pati bulsa nabutas ah. Hindi pa nga din kami kumakain ng umagahan at nagugutom na nga kami kaya dumaan nga muna kami dito sa drive-thru. At shout out sa'yo at.
true te
Tapos nakiparada na nga muna kami sa Saber at may bibili naman nga din kami dyan pero pagbalik na nga lang namin.
min
Hindi naman nga din sa kalayo ng paglalakad, nakarating na nga kami sa paggugupitan ko. At dito nga po yung kay Buddy's Barbershop na palagi ko pinagugupitan sa bahay.
ko na pagyan
Pagmasdan nyo na nga po mabuti pagmumukha ko kung ipapagupit ko ba eh may pagbabago. At oo nga pala, hindi na nga din ako namili dyan sa mga nakadisplay ko ano nga po ipapagupit.
at
Kung hindi, ito nga pong gupit na yun na parang twenty twenty-three pa to eh.
ko
At para magaya nga din ni Kuya, pinakita ko na nga po sa kanya yung picture.
at wala
Wala na nga atrasan na totoo na to, inumpisahan na kang tastasin yung buhok ko. At sana lang po talaga kung ano man nga pong kalabasan ng gupit ko, magustuhan nyo na.
ko
Ready na, three, two, one.
man
Matapos nga pang ilang buwan hindi pagpapagupit. At tara, napakaginhawa at napakagaan sa ulo.
pit
At bumata po ba akong tignan?
at o
O mukha pa ding shibuli at dugyo?
wala
Wala na nga akong palaging hahawiin at makakagamit na nga ulit ako ng pampatigas sa buhok.
ko
Shoutout na din kay ate na nakakilala sa akin.
sin
Simula umpisa hanggang mayari ako magpagupit, nakabantay sa akin yan.
yan eh
Pagbalik namin, dumaan na nga din kami sa Seymour at hawak-hawak ko na yung mga pinamili namin.
tin che
Tapos na nakasakay na nga kami sa kotse. Ay, grabe naman yung tingin ni Dayan sa akin, no.
Grabe, napatulala si Dayan sa kapugian ko. Dahil lang na in love, oh.
At akala ko pa naman yung okay na hindi pa nga pala natatapos yung pananakit ko ng ulo. Wala na nga din daw kami sasaingin.
Ulo kaya
Kaya dumaan na nga ako dito sa bilihan ng bigas. At buti na nga lang din, medyo mura na nga yung bigas kaya bumili na ako ng isang bulto.
at gas at
Eto nga, nakauwi na nga ulit kami sa Purok. Hanggang dito na lang, ituloy na nga lang ulit natin yung kwento sa susunod na video.
dos
Bye-bye!
umay.
Umaliwalas yung pagmumukha ko, ya.